Hindi man nagsasalita, may sinasabi. Sa bawat paggalaw ng pusa, mula sa maingat na paglakad hanggang sa biglaang pagtitig sa kawalan, tila may dalang mensahe na hindi madaling maunawaan, ngunit mahirap ipagwalang bahala. Sa maraming kultura, ang mga pusang ito ay hindi lang basta hayop sa paligid. Sila ay tinuturing na bantay ng tahanan, tagapangalaga ng enerhiya, at para sa ilan, mismong palatandaan ng swerte. Minsan, bigla na lang silang dumarating sa pintuan na para bang may misyon. Sa ibang pagkakataon, kusang nananatili sa isang bahay at tila nag-uugat sa pamilyang nandoon. At sa likod ng kanilang tahimik na presensya, may matagal nang paniniwalang nag-uugnay sa kanila sa mabuting kapalaran, kasaganaan at proteksyon mula sa malas. Kaya sa halip na basta ituring silang karaniwang alaga, may mga dahilan kung bakit mas pinipiling tingnan ang pusa bilang tagapagdala ng positibong enerhiya sa loob ng bahay. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito, ating alamin ang mga dahilan kung bakit swerte ang pusa sa loob ng bahay. Hanggang ngayon, naniniwala pa rin ang marami na ang pagkakaroon ng pusa sa tahanan ay hindi lang aliw, kundi swerte. Una, sila ay tagapagtanggol laban sa masamang espiritu. Ang mga pusa ay may napakatalim na pandinig, paningin at pakiramdam. Kapag bigla silang tumitig sa isang sulok ng bahay, umatungal sa kawalan o ayaw pumasok sa isang partikular na silid, pinaniniwalaang may hindi nakikitang nilalang sa lugar na iyon. Sa mga pamahiin, ito ay senyales na nakakaramdam sila ng presensya ng masamang espiritu. Ang pusa ay hindi gaya ng aso na madalas tumahol o mag-ingay. Ngunit kapag may nararamdaman silang kakaiba, nagiging alerto sila. Tumataas ang balahibo o nagbabago ang kilos. Dahil dito, iniisip ng marami na kaya nilang bantayan ang bahay laban sa mga espiritual na banta. Kapag ang pusa ay hindi lumalapit sa isang panauhin o biglang umiwas, sinasabing nakakaramdam sila ng hindi magandang enerhiya sa taong iyon. Sa pamahiin, ang ganoong kilos ay senyales ng babala.
Parang sinasabi ng pusa na mag-ingat ka. Pangalawa, sila ay simbolo ng kasaganaan at kayamanan. Sa kulturang Hapon at Tsino, kilala ang Maneki-neko o ang puting pusa na may nakataas na paa bilang simbolo ng swerte sa pera at negosyo. Madalas itong nakikita sa mga tindahan, kainan at opisina upang anyayahin ang swerte, kliyente at salapi. Ang nakataas na kanang paa ay para sa yaman, habang ang kaliwa naman ay para sa swerte sa tao o bisita. Sinasabing ang pusa ay may likas na kakayahang humigop ng positibong enerhiya. Kapag naninirahan ang pusa sa isang bahay, ito raw ay nag-aanyaya ng biyaya at tuloy-tuloy na daloy ng kasaganaan. Kaya maraming naniniwala na kung kusa kang piniling tirahan ng isang pusa, swerte ka. Ang pusa ay kilala sa pagiging malinis, tahimik at kontento. Mga katangiang kaugnay ng masinop at matalinong pamumuhay. Sa mga pamahiin, ang ganitong ugali ay sumasalamin sa pagiging maingat sa yaman. Kaya't ang presensya ng pusa ay tila paalala ng balanseng paggamit ng pera. Pangatlo, sila ay natural na tagapuksa ng peste. Isa sa mga praktikal ngunit makasaysayang dahilan kung bakit swerte ang pusa ay ang kakayahan nitong manghuli ng daga. Sa mga lumang paniniwala, ang daga ay tagapagdala ng sakit at malas. Kapag may pusa sa bahay, nababawasan ang panganib sa kalusugan at pananim. Kaya't iniuugnay ito sa kaligtasan at kasaganaan. Pang-apat, sila ay tagapangalaga ng enerhiya. Ang pusa ay kilala sa kanilang matinding sensitivity sa enerhiya, mapatao man o lugar. Kapag may bigla silang iniiwasang silid o tila may tinitigan sa isang direksyon, pinaniniwalaang nakakaramdam sila ng enerhiyang hindi kaaya-aya. Dahil dito, sinasabing kaya nilang tukuyin at iwasan ang negatibong enerhiya sa bahay. Sa Feng Shui, sinasabing may kakayahan ang pusa na i-redirect o linisin ang chi o ang enerhiya ng isang lugar. Ang mga lugar kung saan madalas tumambay o matulog ang pusa ay kadalasang itinuturing na masigla o may magandang daloy ng enerhiya.
Kaya't kapag ang pusa ay nagpapahinga sa isang bahagi ng bahay, pinaniniwalaang iyon ay ligtas at positibo ang aura. May mga paniniwalang ang pusa ay gumaganap bilang sponge ng masamang enerhiya. Hinihigop nito ang tensyon, lungkot o stress ng mga tao sa paligid. Kapag malapit sa iyo ang pusa habang ikaw ay may pinagdadaanan, sinasabing tumutulong ito na i-neutralize ang mabigat na pakiramdam. Panglima, masasamang bisita, alam iyan ng pusa. May mga paniniwalang kapag ang pusa ay umiiwas o biglaang lumalayo sa isang panauhin, ito ay babala na hindi magandang enerhiya ang dala ng bisita. Ang mga pusa ay may mas sensitibong pandinig, pang-amoy at paningin kumpara sa tao. Kahit kaunting pagbabago sa tono ng boses, kilos at aura ng isang tao ay agad nilang napapansin. Kung may bisita na may dalang tensyon, galit o intensyong hindi maganda, nararamdaman ito agad ng pusa, kahit hindi pa halata sa panlabas. May paniniwala na ang pusa ay energy reader. Ibig sabihin, kaya nitong maramdaman ang positibo o negatibong enerhiya ng sinuman. Kapag ang isang bisita ay may madilim na intensyon o may dalang inggit, galit o masamang balak, maaaring umiwas, tumitig ng malalim o hindi lapitan ng pusa. Pang-anim, sila ay may kalusugang emosyonal at katahimikan. Ang presensya ng pusa ay kalmado, hindi maingay at hindi agresibo. Ang tahimik nitong kilos at ritual ng paglilinis sa sarili ay may soothing effect sa taong nakakasama niya. Kaya kung ikaw ay pagod, balisa o emosyonal na mabigat ang dinadala, ang simpleng pag-upo sa tabi ng pusa ay nakapagpapagaan ng pakiramdam. Ang tunog ng pag-purr ng pusa, yung parang umuungol sa tuwa, ay hindi lang nakakaaliw. Ayon sa mga pag-aaral, ito ay may healing frequency na tumutulong sa pagpapakalma ng stress at pagpapanumbalik ng emosyonal na balanse. Kaya't kapag may pusa kang katabi na purring habang ikaw ay nahihimbing o nagpapahinga, mas mabilis kang nakakabawi mula sa emosyonal na pagod.
Pampito, sila ay tagapantay ng kaluluwa ng tahanan. Pinaniniwalaan na ang pusa ay may kakayahang makaramdam ng presensya ng hindi nakikitang nilalang, maaaring espiritu, masamang enerhiya o hindi balanseng aura sa isang lugar. Kapag sila ay tumitig sa isang sulok, nag-ingay sa tila walang dahilan, o umiiwas sa isang parte ng bahay, sinasabing may ibang presensya doon. Kaya't sa paniniwala ng marami, sila ang unang nakakaamoy ng gulo, espiritual man o emosyonal. Kakaiba ang presensya ng pusa sa bahay. Tahimik, kalmado, ngunit laging alerto. Hindi sila gaya ng asong tumatahol, ngunit masusi silang nagmamasid. Ang ganitong asal ay nagbigay sa kanila ng imahe bilang mga tagapagbantay hindi lang ng pisikal na kaligtasan, kundi ng kalinisan ng kaluluwa ng tahanan. Pangwalo, sila ay simbolo ng katalinuhan at intuisyon. Ang pusa ay kilala bilang isang hayop na maingat, mapanuri at mabilis makaintindi ng mga pangyayari sa paligid. Sa kanilang mga mata, tinitingnan nila ang bawat galaw at pagbabago. At ayon sa mga eksperto, may kakayahan silang matuto mula sa kanilang mga karanasan. Kaya tinuturing silang mga matatalinong nilalang na may malakas na obserbasyon. Maraming kwento ang nagsasabing nakakaramdam sila ng panganib bago pa ito mangyari, o kaya'y may alam sa mga darating na pagbabago. Ang kanilang kakaibang pakiramdam ay nagdudulot ng impresyon na may anim na sentido sila. Pangsyam, sila ay naghahatid ng bagong simula. Kapag may pusa raw na bigla na lamang dumating sa iyong bahay at piniling manatili, sinasabing may bagong biyayang darating o may panibagong yugto ng buhay na magsisimula. Tila ba siya ang sugo ng pagbabago at positibong balita. At pagsampu, sila ay gabay sa pagpapasya. Ayon sa ilang pamahiin, kapag ikaw ay naguguluhan sa isang desisyon at biglang lumapit sa iyo ang pusa, ito raw ay tanda na ikaw ay nasa tamang direksyon.
Itinuturing ang pusa bilang gabay sa pagpapasya dahil sa kanilang matalim na intuisyon, maingat na pag-uugali at pagiging sensitibo sa enerhiya ng paligid. Sa kanilang tahimik ngunit malinaw na kilos, nagsisilbi silang paalala at gabay na mag-isip ng mabuti bago gumawa ng hakbang. Isang mahalagang aral na pwedeng ipakita ng ating mga alagang pusa. Ang kanilang presensya ay sinasabing nagpapalakas sa ating sariling pakiramdam o inner compass. Sa gitna ng modernisasyon at mabilis na pagbabago ng mundo, nananatiling buhay ang mga paniniwalang nagbibigay saysay sa ating ugnayan sa mga nilalang sa paligid, katulad ng pusa. Maaaring hindi lahat ay naniniwala sa mga pamahiin. Ngunit hindi rin maikakailang ang presensya ng pusa sa isang tahanan ay may dalang kakaibang katahimikan at aliwalas. Sa kanyang katahimikan, tila may sinasabi siyang hindi kayang bigkasin. Sa kanyang pagdikit, tila may ibinabahaging lakas na hindi natin agad namamalayan. Kung swerte man o hindi ang pusa, ay maaaring hindi masukat ng agham. Ngunit sa mata ng tradisyon, kultura at damdamin, siya ay higit pa sa alaga. Isa siyang bantay ng tahanan, tagapaghatid ng kapayapaan at tahimik na saksi sa bawat yugto ng ating buhay. Kaya't sa susunod na may pusa kang masasalubong o lalapit sa iyong pintuan, itanong mo sa iyong sarili, ito nga kaya ang swerteng matagal mo nang hinihintay? Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa videong ito. God bless po sa ating lahat.